Hello mga Mars! Bilang babae, misis, o partner ni mister sa loob ng isang bahay, alam mong hindi sapat talaga yung kita ni mister para pangtustos sa lahat ng mga gastusin sa loob ng pamamahay, ay napakalaking tulong ang magagawa ni misis para matulungan si mister.
At Ter.
Bilang mag-asawa ay kailangan nyo talagang magtulungan kung hindi naman ganun kasagana ang inyong pamumuhay. Sa akin kasi mga Mars, nakita ko yung buhay namin ni mister.
Ay.
Hindi pwede na yung buhay namin ay maulit sa mga anak namin. Kaya lahat ng paraan at kaya kong gawin ay ginawa ko talaga para matulungan ko si mister at madagdagan yung aming kita.
Kaya Ta.
Hindi pwedeng tumunganga at magantay na lang. Kailangan talaga dito ay kumilos ka.
Na.
Nang magkaroon nga kami ni mister ng mga anak habang sila ay maliliit pa, nakita ko talaga kung ano yung mga dapat na meron yung aking mga anak at kailangan ay maibigay at magawa namin bilang mga magulang.
Na. Bil. Kaya.
Kaya naman kahit hindi ako marunong magluto, ay pinilit kong matutunan ito para gamitin kong hanap buhay at nang sa ganun ay makatulong ako kay mister.